Ilang kababayan nating pasahero ang dismayado sa abalang dulot sa ikinasang tigil pasada ng PISTON. Buti na lamang at sinabayan din yan ng ipinakalat na libreng sakay ng pamahalaan. Nanindigan naman ng D O T R na hindi na palila-, palalawigin pa ang consolidation. Si Karen Villanda sa detalye.
Sa unang araw ng tigil pasada ng grupong PISTON, ilang pasahero sa Commonwealth Avenue sa Quezon City ang bahagyang naabala ang biyahe.
Opo, late na late na. Oo, ano oras? Doon pa lang po sa amin, eh, wala din akong masakyan sa amin. San Mateo pa po ako.
Malaking tulong ang libreng sakay na handog ng mga local government unit.
Mas ano, okay lang sila ngayon sa nagko-commute tulad namin. Mas mabuti yun sa kanila.
Siyempre nakakatulong po sa amin pag papunta sa school, ganon. Kasi mahirap po as a student na walang tra- mode of transportation. So okay din po yung ginawang libreng sakay, katulad nung na-experience namin dati na wala talagang masakyan and naglalakad lang. So sobrang laking tulong po ng libreng sakay sa student.
Aminado naman ng Transportation Department na ilang mga ruta ang naapektuhan.
Napansin natin na merong ilang mga lugar kung saan na uh, kinailangan natin na mag-deploy ng uh, mga libreng sakay galing sa mga local government units. At uh, itong ginawa natin ngayon, ito rin yung ginawa nating pamamaraan para paghandaan yung mga transport strikes earlier this year. So far naman, uh, merong ilang naapektuhan, ngunit tayo naman ay nakakapag-responde ng dagdag ng mga sasakyan.
Ayon sa Interagency Task Force na pinangungunahan ng M M D A, higit anim na raang rescue vehicles rin ang inihanda para sa mga pasahero maapektuhan ng tigil pasada. Tatlumput anim ang nagamit para serbisyo ng mga pasahero sa Divisoria Cubao, Quiapo Pasig at Manila Burgos Makati alas diyes ng umaga. Kasabay naman ang tigil pasada, nagmarsya ang grupo ng PISTON kasama ang Kilusang Mayo uno patungo sa tanggapan ng L T F R B. Hinarap sila ng L T F R B Chair Teofilo Guadiz the third at pinapasok sa opisina at doon tinalakay ang kanilang mga hinaing. Ayon sa L T F R B, dito na pagkasunduan na papadaliin ang aplikasyon sa consolidation kung saan maaring O R C R at petisyon na lamang ang ipasa. Maari na ang dalawa hanggang tatlong kooperatiba sa isang ruta at papayagan na rin ang sampu imbis na labing limang unit kada ruta. Rehabilitasyon na lamang ng jeepney at hindi na pagbili ng modern jeepney at pagsalin sa Tagalog imbes na Ingles ang omnibus guidelines ukol sa P U V modernization para mas maintindihan ng mga tsupera. Pero nanindigan ng ahensya na hindi na mababawi pa ang deadline ng consolidation, lalo't si Presidente Ferdinand R. Marcos Junior na ang nagsalita. Pero hindi pa rin dito natinag ang grupong PISTON. Sa halip ay sa L T F R B sila magpapalipas ang gabi hanggat hindi anila naglalabas ang executive order ang Pangulo para bawiin ang deadline.
Malinaw yung uh, sinasabi ni Chairman na kay B B M na yung, uh, yung uh, mag, uh, pagdidesisyon kung tatanggalin yung uh, usapin ng deadline. Kaya sa atin, sa bahagi po namin sa At uh, yung sinasabi ni Chairman ay kukonsulta pa rin niya, no? Kaya Secretary Jim Bautista at siyempre uh, kukonsulta kay B B M. Kaya hinahamon namin si B B M na maglabas ng isang uh, executive order na dapat tanggalin yung deadline.
Sagot naman ng L T F R B.
Yan naman pong uh, pagsasagawa ng uh, protesta ay karapatan naman po nila. Uh, in coordination naman po with the Philippine National Police, with the uh, Quezon City Traffic, uh, para po maalalayan yung mga commuters natin at saka yung mga biyahero at saka po yung mga pribadong sasakyan. As long as wala naman po magiging sakitan, lahat naman po ay uh, malaya sa paghahayag po ng kanilang saloobin sa labas po ng L T F R B.
Pero ang D O T R nanindigan ng hindi na madadagdagan pa ang anim na beses sa ekstensyon ng P U V modernization simula noong June twenty twenty. Ang mga hindi lalahok sa consolidation process ay hindi na mapapalawig ang prangkisa at ituturing ng kolorum sa susunod na taon. Para naman maiwasan na magkulang ang pampublikong transportasyon sa twenty twenty-four, papalawigin ang ruta ng mga consolidated na unit para masakop ang ruta ng mga kulang ang pampublikong transportasyon.
Yung special permit po kasi, okay, meron pong mga prangkisa uh, covering point A to point B. Uh, kung sakali po na halimbawa lang from point B to point C ay uh, kulangin po ng uh, operators dahil nga po hindi nag-consolidate uh, yung mga operators doon, ay maaari pong mag-issue ng special permit extending yung uh, uh, coverage po ng uh, point A to point B to point C. So isa po yan dun sa mga pamamaraan na rumispondi po ang ating L T F R B kung sakali po na kulangin po ng, uh, uh, ng uh, mga jeep uh, o ng uh, transport uh, providers come January one.
Sa pamamagitan nito, tiniyak ng D O T R na walang transport crisis na mangyayari sa susunod na taon. Sa datos ng D O T R, umaabot na sa seventy percent ang mga consolidated units sa lahat ng pampublikong transportasyon sa bansa. Maiiwasan rin ng mga operator na mawala ng prangkisa sa twenty twenty-four kung magko-consolidate na ngayong taon. Mahalaga ang consolidation upang maiwasan na ang agawan ng pasahero sa kalsada ng mga jeep at maalis na ang boundary system na papalitan ng sweldo para sa mga tsuper.
Nagkakaroon po ng unahan, nagkakaroon po ng agawan, nagkakaroon po ng gitgitan dahil nga po kanya-kanyang habol ng boundary. Kanya-kanya pong habol na pataasin ang uh, kita. Uh, pag nagkaroon po tayo ng consolidation, <clears throat> ay uh, mas magagawa po nating organize, uh, mas magagawa po nating maayos yung pagpapatakbo ng isang ruta. Isang halimbawa po dyan <clears throat> ay uh, sa scheduling, sa dispatching. Uh, halimbawa po, tingnan natin sa tren. Sa tren po, isa operator, alam po natin na every two minutes, every three minutes ay may darating pong mga bagon. Yan po ang inaasahan nating maging sistema.
Paliwanag pa ng D O T R, maiiwasan pa ang pagkalugi ng mga consolidated entity dahil maiiwasan nito ang agawan sa mga pasahero. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.